Said that I care, asked, do you mean it?
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga guys, ano, nakakatuwa guys <laughs> dahil medyo binagalang ko po yung aking pananalita dahil ang dami ko na po nababasang comment and kahit po yung aking mga kasamahan sa K-Boys ay nag-a-advise na rin po sa akin mga Kalingap na bagalan ko raw po yung pagsasalita ko. So ngayon po kinokontrol ko yung pagsasalita ko dahil uh, medyo mabilis po talaga ako magsalita mga Kalingap. At ayun nga po mga Kalingap, nakasanayan ko na po siya. And ngayon guys, dahil po sa ilang mga comments and recommendation and suggestion po ninyo, ay sisikapin ko po mga Kalingap na bagalan ko po yung aking pananalita para mas lalo po ninyong maunawaan. So gusto ko po muna i-shout out ang lahat po ng viewers and supporters ng Team Kalingap, lalo-lalo na po ang ating mga kababayang O F W sa iba't ibang dako ng mundo, iba't ibang dako ng Pilipinas. Uh, shout out po sa inyong lahat, magandang araw po, mapagpalang araw po sa inyo. At ngayong araw po mga Kalingap ay bibigyan po natin ng reaction video. Ano, yung pong nakakatuwang bonding po ng tatlo nating prinsesa na pinangungunahan po ni Erica, ni Dara at ni Joy mga Kalingap. So ayun mga Kalingap, ano, meron tayong mga nakitang mga videos kung saan po mga Kalingap, ano, nakita po kung gaano ka-sweet at ka-close po sila mga Kalingap, yung tatlo nating prinsesa at yung kanilang mga bonding moments na talagang nakakatuwa mga Kalingap dahil sa harap at likod ng camera, sa harap at likod ng vlog ay sobrang close na po silang tatlo mga Kalingap. So para malaman po natin ang buong storya, tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Secret. So another night staring at the ceiling. Be there for you. Admit that I deserve to be loved. You should know that's all that you deserve to be loved. And I'm sorry I couldn't be to be loved. You deserve, you deserve to be loved.
So ayun mga kalingap, ano, nakita po natin mga kalingap kung gaano po ka-close. Ano, yung tatlo nating prinsesa, si Erica, si Dara at si Joy mga kalingap. At ang nakakatuwa po dito mga kalingap, hindi lamang po sila ang close sa isa't isa, kundi kahit po yung ating mga kasamahan sa K-Boy, sa Team Kalingap, ay close na rin po nila. So nakita po natin mga kalingap na minsan po lumalabas po sila kasama si Kuya David at si Kalingap Edu at kasama rin po yung ate ni Erica mga kalingap, kung saan nung nakaraang uh, araw nga, nakara nakaraang gabi ay nag-videoke po sila mga kalingap. Ano, kitang-kita po natin na napakasaya po mga kalingap nung kanilang naging bonding mga kalingap, na kanilang pagkain ng street food at yung paglabas at pag-videoke. Nakakatuwa mga kalingap na kahit po sa likod po ng camera mga kalingap, kahit wala pong vlog, ay kitang-kita po natin kung gaano ka-close mga kalingap yung ating mga beneficiaries at ating mga minamahal at hinahangaan nating mga vloggers ng Team Kalingap. So yun nga mga kalingap, ano, na, na kahit nga po mga kalingap si Jack po, ano, ang asawa po ni Kalingap Rab, ay nakikibanding rin po mga kalingap at, at nakikitiktok rin po mga kalingap sa ating tatlong prinsesa na talaga nakakatuwa mga kalingap dahil kitang-kita po natin mga kalingap na very close po sila mga kalingap, na kung papansinin po natin mga kalingap, para, para po silang nakahanap ng mga kapatid nila, ng mga sisters nila mga kalingap sa buhay ng bawat isa. So nakakatuwa nga po dito na kahit na matapos man yung pagtulong ng Team Kalingap sa kanila, alam po natin mga kalingap na meron po silang sasandalan sa buhay po ng bawat isa. Meron na po silang mga ate at kapatid sa buhay ng bawat isa. At nakikita po natin mga kalingap na kahit anong mangyari ay magdadamayan po itong mga magbe-best friend na ito. Para na po silang magbe-best friend mga kalingap, para na po silang matalik na magkakaibigan na naging tulay po ang Team Kalingap para sila magkakilala. At ngayon naman po mga kalingap, panoorin po natin itong susunod na video kung saan po makikita po natin yung ginawang makeover ng Team Kalingap ni Kalingap Rab kay Dara, na alam naman po natin mga kalingap na napakaganda kahit walang makeup, pero mas lalong lumitaw po yung kanyang ganda ng i-makeover po ng Team Kalingap. So napakarami nagre-request ito, and ngayon papanoorin po natin at bibigyan natin ng reaction video. Tara, panoorin po natin to.
Some stability. Each piece of my heart.
Kamukha siya ni ano, ni si Bea Benin, Benin ba?
Pakita ko sa'yo. Pakita ko sa itsura niya ng makeup.
Benin?
Si Pocahontas.
It come, feel it come.
Routine setting, idiosyncrasies in tune.
Listen, die, your story.
So yun mga kalingap, grabe mga kalingap, hindi po ako makapaniwala ano, na, na sobrang anlaki mga kalingap na pinagbago ng itsura ni Dara. Nung na-make upan po siya mga kalingap, nung naayusan po siya, ano talagang nag-matured at lumabas po yung kanyang tunay na ganda mga kalingap. Halos, sabi ko nga kay Kalingap Rab, kamukha po siya ni Francine Diaz mga kalingap na artista, ano, talagang lumabas po yung kanyang ganda, yung pagka-Pilipina, yung pagiging black beauty, at talagang makikita po natin mga kalingap na na-enjoy po at natuwa po si Dara sa ginawang makeover po sa kanyang Team Kalingap, na talagang ang dami po mga kababayan natin, ang daming natutulungan ng Team Kalingap na hindi lamang natulungan sa pagkakaroon ng bahay, hindi lamang natulungan sa pagkakaroon ng pagkain, sa pag-aaral, kundi natulungan din ng Team Kalingap na maboost, ano, na maboost po yung kanilang confidence sa kanilang sarili mga kalingap. At talagang nakakatulong ito dahil alam naman po natin mga kalingap, yung tinutulungan po natin may mga pinagdadaanan, emotional at sa kanilang sarili, sa kanilang buhay, na nakakatulong po yung ginagawang pag-makeover sa kanila para makalimutan po nila kahit papano yung mga problema po nilang kinakaharap sa kanilang buhay. Talagang natulungan si Dara na maboost yung confidence niya. At syempre sa tulong din ng kanyang mga ate ni Jack, si Joy, si Erica, ay talagang matutulungan pa po lalong maboost yung confidence po nito ni Dara. At talagang inaasahan po natin mga kalingap na habang tumatagal po ay mas lalong magiging confident at magde-develop pa po lalo yung personality po nito ni Dara. So patuloy po nating abangan at tutukan ang mga kaganapan sa mga prinsesa po ng Team Kalingap, at huwag po natin kalimutan suportahan palagi ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. So yun lamang po at maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.